Alright mga bay, andito tayo ngayon sa Security Bank Finance sa may Quezon City, kung saan nakatambak ang klase-klaseng repo na motorcycle mga bay. Alright, makikita nyo may mga Aerox, NMAX, at saka mga big bikes mga bay. Tingnan natin tong sa dulo. Alright, mayroong classic type na 1000 cc ang kanyang displacement ng makina, no? Meron ding alright, meron ding Benelli 1800 cc. Ayan. Ayun, no? 13,000 SRP niya is 89,000 plus, no? Yung pinakagilid na yan. Ito namang scrambler type. Napaka ano pa, oh. Madumi lang siya mga bay, pero sobrang ganda pa niya. Meron dito mga bay, Aerox. Ito matte black ang color. Alright, mileage niya 6,682. SRP niya mga bay sa financing is 100 plus something, no? Meron siyang kulay blue. May basta iba-ibang kulay. Ayan, may mga glossy black. Ayun, no? 93,900. 1,000, 13,000 naman to isang to ang mileage niya, no? Itong medyo bago-bago pa talaga. NMAX, ayan, nasa 90 plus naman ang SRP ng NMAX. Alright, grabe, sulit dito mga bay. Ang dami tumitingin dito. Iba't ibang lugar. Meron din tayo mga PCX 160 mga bay. Ayan, oh, titignan natin yung SRP niya, financing 99,675, 8,111 yung mileage niya. So, di na masama. First pa rin siya. Alright. Yun, oh, makikita nyo, glossy black ang kulay niya. May puti, mayroong matte black. Ito naman, sniper. Latest pa to mga bay, oh. Ayan, oh. Presyo niya ay 80,000 yung SRP sa financing. 22,000 naman yung mileage niya. Ayan. Mas may marami pa dito mga mabababang mileage. Honda Click. Alright, napakarami. Honda Click yata ang pinakamarami dito, no, na stock nila. Meron pa doon banda sa dulo. Pupuntahan natin mga bay. Yan, iba-ibang kulay ng Click. May puti, yun, Mio Gear.
Oh, mga bago pa to. Kung makikita nyo lang sa personal mga bay, sobrang mga bago pa. SRP naman ito is 60,000. Ang financing SRP niya. Ayan yun, like Kymco. Meron din. Klase-klase nga mga bay, mga branded na motor na andito. So napakalaking ano talaga, napakalaking masisave mo pag dito ka bumili. Kasi hindi pa naman siya ganong laspag. 60,000 naman to isang to. Mio Gravis. Ayan, matte black naman to. Meron siyang 66,000 ang financing SRP. 1,102 ang yung mileage niya. O, meron din dito mga mabababa pa tulad ng Honda Beat na 600 plus lang yung mga mileage. Ay, titignan pa natin ang ibang ano nila dito mga bayan, no? Honda Click 125i, 61,000, bago pa to. Ito. Ang SRP financing niya ito. Bago pa to mga bay. Kung makikita sa personal, napakakinis mo ito. At ang kakapal pa ng mga gulong, no? Ayan, no? So, version 3 na yata to mga bay, or version 2. Hindi lang ako familiar. Meron naman dito yung mga Honda Click na 160. Ayan, purong mga puti naman to. Wala akong makikitang ibang kulay kundi mga puti lang at tatatlo lang yung available dito. 60,000 naman yung financing SRP niya. Pwede din siya mga bay sa installment, no? Pwede din siya. Mayroon yata nga 10% yung down payment niya. So as sabi dito ng mga namamahala dito mga bay, sigurado daw na walang diferensya yung mga makina dito kasi hindi nila tinatanggap pagka merong sira o ano, didiretso to sa ibang warehouse pagka merong depekto. Ayun, no? Ito, gulong lang ang ano dito, eh, diferensya dito, medyo pudpod. Ayun, no? Ito naman, Suzuki Burgman AX. May blue, may gray, may brown. Yan, makikinis pa yan mga bay. Kung makikita nyo sa personal, ako, kunting-kunti lang diferensya sa mga bago. Ayun, SRP naman niya, 70,000 sa financing. Pwede din siya hulugan. Yan. EX na to ha, EX mga latest version na to. Itong Burgman na to. Ayan o. Sobrang dami. Di lang natin maisa-isa mga bay, no, natignan hanggang doon sa may dulo kasi ayun o, Raider naman 150, pero carburetor type to. Pero okay na rin. Ayun o, 81,300 ang SRP financing. Ayan, ang dami nga dito mga bay na tumitingin sa mga unit na ng mga unit.
Yung iba kumukuha ng cash, yung iba naman installment. Alright, sa mga nagtatanong kung saan ito banda, no, pin nyo lang sa Google Map, SB Finance Warehouse, no, Quezon City. Saktong-sakto po yan sa pin. Alright, ito yung mga instruction kung paano mo ma-apply, no. Pwede siya online via Suki Apps. Ayun, no. Ito yung mga kailangan sundin. Download lang Suki Apps, tapos motorsiklo loan, yung Repo Warehouse. Salamat!